Hello guys, good morning. Di ami dire karon sa Burgos. Pa physical therapy mi sa akong father. Yan na human nami naghuwat na lang mi sa among sa among driver. Habang naghuwat mi sa among driver, ah, di ako dire sa ilang kuan. Na ako sa ilang baybayon. Ilang baybayon guys. Ah. Ah, katintaw kayo. Nindot kayo ilang baybayon guys. Ano? Di di mo kaklaro na ho kay di ko kaklaro kay arang kasama o kana. Arang ka nindot yung baybayon diri. Mako. Arang tinawa, taob guys ang tubig. Nindot kayo guys. Ana ka mong driver. Ni namahaw siguro tong driver kay kuan man. Gigutom. Gutom kay mga kuan mi diri duha na ka oras. Ah, tulo. Tulo mi ka oras diri ah. Padung na mi uli. Bye bye.
Yes ra.